Napakadumi.
Chocolate.
Chocolate na eh, ang kulay oh.
So ayan mga tol, kung kailangan nyo ng maglilinis ng aircon, wala nang lamig ang inyong aircon, ang WeCool Services po ang bahala sa inyo. Sila po ay located dito sa San Juan, Batangas. So ayan mga tol, hindi na nga sila nag-aksaya ng oras at sila ay naghanda na upang ma- ma-prepare na nila yung mga gagamitin nila sa paglilinis ng aircon. Ano? Ayan, at dito mga tol, ibinabaklas na nila uh, yung aming aircon, yung cover, lahat po tinatanggal nila dyan. So ayan, dito sa labas mga tol ay inumpisahan na nila na linisin ito. Yan, talaga naman mga tol na napakadumi na ho at wala na talagang lamig na ibinubuga ang aming aircon na yan. Kaya tumawag na agad kami. Dito po sa WeCool ay padalawa na po namin pagpapalinis ay talaga namang ayos po. Napakalinis nilang gumawa.
Napakadumi.
Chocolate.
Chocolate na eh, ang kulay oh.
So ayan, dito naman sa loob mga tol, ayan oh, napakalinis ho nilang gumawa. Uh, binalutan nila yung aircon tapos nang wala pong uh, dumi na kumakalat dito po sa loob ng kwarto. Talagang quality yung gawa nila. So ayan, dito naman mga tol, ah... Uh, tinutuyo na nila yung aircon mga tol. Sinisigurado nila na tuyo na ito bago nila uh, buksan ulit itong aircon. Ayan oh, uh, pinupunasan pa nila ng ayos. At dito ay binubuo na, na uli nila dahil uh, patapos na sila mga tol. Napakabilis ng gawa nila pero napakaayos. Yan, unang buga pa lang mga tol, malamig na. Kaya kung naghahanap kayo ng uh, maayos maglinis ng aircon, WeCool Services po ang bahala sa inyo. Ah.